Magandang araw po sa inyong lahat. So yung vlog content natin ngayon, isasagutin ko lang po yung isa sa mga tanong ng aking viewers sa aking YouTube channel, PARAK Tutorial Video, na si Sir Richard Barito. Ang sabi niya, "Sir, kapag ba hindi makaabot sa korte ang reklamo, pwede pa ba siyang makakuha ng police or NBI clearance?" Unang-una po sa kay Sir Richard, maraming maraming salamat po sa iyong tanong. At ito po yung aking kasagutan. Kung simpleng barangay lang, reklamo sa barangay o simpleng police blotter sa isang police station, ay wala pong criminal record ang isang tao. Maaari magkaroon ng criminal record ang isang tao kung mayroong na-file na kaso sa kanya sa korte. Tandaan natin guys, idol, na ang NBI clearance or National Police Clearance ay dokumento na magsasabi if yung isang individual is mayroong criminal record o wala dito sa ating bansa. At ito po ay dokumento na mahalaga, most especially for the purpose of employment, travel, or for any other legal transaction. Now, sabihin na natin, mayroong criminal record, pending case ang isang individual. Automatically, magkakaroon siya ng hit status sa pagkuha ng police clearance or NBI clearance. So in that case, magkakaroon ng tinatawag na further investigation or verification sa applicants. Ang tanong, pwede pa siyang makakuha ng NBI clearance or police clearance kahit na mayroon siyang hit status? Technically, yung sagot dyan is pwede po. But it would reflect sa kanyang record sa pagkuha ng police clearance at NBI clearance na mayroon siyang hit status through pending case. Ang masaklap nito guys, idol, if yung tao na yan na may pending case or criminal record is mayroong pending warrant of arrest. Napag-aralan na natin yan sa aking ibang mga vlog content that the general rule of arrest, we could only arrest the person by virtue of warrant of arrest. Diba? So in that case, ay pwede siyang arestuhin ng pulis. It is the mandate, the duty of a police officer to arrest the person na mayroong pending warrant of arrest. So pwede siyang arestuhin ng pulis at i-present sa court who has the jurisdiction over the case. Kasi hindi uusad yung nasabing kaso kung hindi mahuli yung nasabing akusado.
So guys idol, sa kay Sir Richard at sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel PARAK Tutorial Video, maraming maraming salamat po at kita-kits po tayo for my next vlog. Bye-bye!